Nadawit si Sarah Geronimo, ang singer at actress, sa isyu ni Carlos Yulo, ang dalawang beses na gintong medalist, dahil sa pagkakapareho ng kanilang sitwasyon kaugnay sa kanilang mga magulang na sina Angelica Yulo at Mark Andrew Yulo. Maraming netizens ang nagkomento na dapat sanang tularan ni Carlos Yulo si Sarah Geronimo, na sa kabila ng lahat ng hamon ay handang humingi ng tawad sa kanyang mga magulang at kapatid. Kilalang kilala ang hidwaan sa pagitan ni Sarah at ng kanyang ina, si Mommy Divine, kung saan patuloy pa rin ang kanyang pagsisikap na maayos ang kanilang relasyon. Ang sitwasyon ni Sarah ay naging paksa ng mga usapan dahil sa kanyang katatagan sa kabila ng mga pagsubok. Sa mga nakaraang taon, naging usap-usapan ang kanyang mga problema sa pamilya, ngunit sa kabila ng lahat, ipinakita niya ang kanyang kahandaan na ituwid ang mga pagkakamali at humingi ng tawad, na hindi matatawaran. Samantala, hindi gaya ni Carlos, na ayon sa ilang ulat, ay hindi nagbigay ng sapat na suporta sa kanyang mga kapatid sa usaping pinansyal. Sa halip, tila nadamay pa ang kanyang mga kapatid sa galit na nararamdaman niya para sa kanyang ina. Ang mga ganitong alegasyon ay nagbigay diin sa pagkakaiba ng kanilang mga sitwasyon at kung paano nila ito hinaharap. Sa mga post ng mga netizens, maraming nagsasabi na sana ay matutunan ni Carlos ang aral mula kay Sarah. Ipinapakita ng kanyang mga hakbang na ang pamilya ay mahalaga at ang paghahanap ng kapatawaran ay isang malaking hakbang upang maayos ang mga relasyong nasira. Ayon sa mga nagmamasid, maaaring ang karanasan ni Sarah ay nagsilbing inspirasyon sa iba, lalo na sa mga kabataan na nahaharap sa mga ganitong hamon. Ang kanyang lakas ng loob na aminin ang kanyang mga pagkakamali at ang kanyang kahandaang magpakumbaba ay talagang nakakaantig. Sa kasalukuyan, marami ang umaasa na makakayanan din ni Carlos ang kanyang mga pinagdadaanan. Ang pagharap sa mga isyu sa pamilya ay hindi madali, at ang pagkakaroon ng suporta mula sa mga mahal sa buhay ay napakahalaga. Mahalaga rin ang pag-intindi sa likod ng mga desisyon ng bawat isa. Ang sitwasyon ni Carlos at ang kanyang relasyon sa kanyang pamilya ay maaaring may mga salik na hindi natin alam. Sa ganitong sitwasyon, ang pagkakaroon ng empatiya at pag-unawa sa mga karanasan ng iba ay napakahalaga. Ang pagkakaiba sa mga sitwasyon ni Sarah at Carlos ay nagsisilbing paalala na bawat tao ay may kanya-kanyang laban at paraan ng pagharap sa mga pagsubok. Ang pagsubok sa kanilang relasyon sa pamilya ay isang masalimuot na isyu na madalas nagiging sentro ng atensyon, ngunit ito rin ay pagkakataon upang magbigay ng inspirasyon sa iba. Sa huli, ang bawat hakbang na ginagawa ng isang tao patungo sa pagbuo muli ng kanilang pamilya ay may malaking halaga.
Ang mga aral na makukuha mula sa karanasan ni Sarah Geronimo ay maaari ring maging gabay para kay Carlos Yulo, at sa iba pang mga tao na nahaharap sa katulad na sitwasyon. Ang pag-unawa at pagtanggap sa mga pagkakamali ay isang proseso, ngunit sa tamang direksyon at may suporta mula sa mga mahal sa buhay, posible itong makamit. Ano ang sa inyo sa balitang ito?